Sa tindi ng aming biyahe, kahit maulan, enjoy pa rin para lang talaga magsama-sama mula dito sa Boracay Island. Yan ang aking pamangkin na si Myla. Enjoy, enjoy kami. Si Lucio para Isang napakasayang umaga. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil ngayong araw na ito, first time at kasama ko ang buong pamilya, papasyal kami sa Boracay Island. Take note guys, halatang-halatang hindi nakaget up si Boggskie dahil nga sa unang pagkakataon, unang masisilayan ko ang Boracay Island. Kaya samahan ninyo ako hanggang matapos kung ano ang pwede kong maranasan at ipapakita ko ang kagandahan ng isang tanawin mula sa Boracay Island. Ito, andito na tayo sa Terminal 3 na kung saan i-check-in at ipiprint lang natin yung ating boarding pass. Ayan yung aking mga pamangkin, si Rizel, si Carl at si Jennifer. Tinuturuan ko rin si Mama kung paano hanapin yung gate. Pupunta daw tayo sa gate number 120. Claim yung ating flight sa 5J911 going to Caticlan. So nag-aantay lang kami yung time departure para makapagpasok tayo sa aeroplano. Boarding na tayo, so may konting delay lang, pero konti lang naman. So hindi yan naiiwasan. So excited na kami papuntang Caticlan. Boarding na kami. Ito yung aking pamilya, sama-sama. Eh, excited. Yes guys, so ito na. Excited na si Boggskie. Papasok na tayo sa aeroplano kahit medyo masama ang panahon. Tuloy pa rin ang Caticlan going to Boracay ang aming pamilya. Yan na guys. See you. Pasok na tayo guys. Ready na at malapit na guys. Guys, andito na tayo sa Caticlan Airport going to Boracay. Yun yung aking pamilya, naglalakad. Thank you, Cebu Pacific. Yung pamangkin ko, si Luis, naglalakad. Wow na wow at mag-e-enjoy tayo dito hanggang matapos ang pag-i-stay natin mula sa Boracay Island. Habang inaantay, inaantay na lang namin yung aming mga chinek-in na luggage.
So andito na yung sundo namin papunta sa hotel. Hindi ko lang alam guys ha, kasi hindi ko rin pa kabisado, pero may sundo na kami from kung saan kami magche-check-in mula sa Mandarin Hotel. Tayo sa loob na kung saan sinundo tayo mula doon sa i-check-in natin sa Mandarin Hotel. So andito si Mama, si Ate. So dalawang van, naghati kami. So maganda talaga, very organized. Kaya samahan niyo pa ako hanggang pagdating natin sa Boracay Island. Tayo para lang for tourist registration verification. Yan yung aking mga kapatid, Mama, sila Joren, si Luis, si Jennifer, at ang aking mga bayaw. After ng registration and verification, ito naglalakad na tayo, pupunta na raw tayo sa speedboat kung saan tatawid tayo para marating natin yung ating gustong makita. Guys, ito yung ating sasakyan papunta sa Mandarin Hotel na kung saan first time ni Boggskie at yan yung mga staff. Thank you po. Wow! Wow na wow, ang saya. Andito na tayo. Guys, dito may nag-o-orient dahil nga papunta tayo ng Mandarin Hotel. Everything sa kanila. Kaya ang maganda, well service. Wow, ang ganda. So, first time ni Boggskie mula dito. Kaya mag-e-enjoy tayo. Panalo. Wow, nawa yung mga kapatid ko. Yan. Si Joren, si Salamat yan. Guys, nag-enjoy ako. Sa tindi ng aming biyahe, kahit maulan, enjoy pa rin para lang talaga magsama-sama mula dito sa Boracay Island. Yan ang aking pamangkin na si Ryan. Nag-enjoy kami. Si Juju, para naiiyak na. Iikot ko sila para makita nila kung ano ang ating ginagawa dito. Ang ate ko, mama ko, bayaw ko. Wow na wow sa maghapong kay saya. So andito tayo, lakad daw tayo from the service dun sa hotel na pupuntahan natin na Mandarin Nest, 5 minutes walk. Guys, ang saya, napakalakas ng hangin dito. Sana mag-enjoy at matapos natin at maipakita ko ang kagandahan pa ng Boracay Island. So ayan guys, yung mga nasa paligid. Wow na wow, hindi pa kami nakakarating pero nag-e-enjoy na kaagad ako sa paglalakad na to dahil first time ni Boggskie, dahil nga ang sabi ko saan man ako mapunta, iikot tayo. Hanggat kaya ni Boggskie mag-ikot-ikot at magpamasyal, ipapasyal ko rin kayo saan mang sulok ng mundo. Ayun! So, dito na tayo sa Mandarin Nest na kung saan parang may pa-welcome din sila na tutugan.
Wow! So mukhang nahiya pa yung family ko. So ito yon. Ito na mismo yung ating hotel. Na kung saan dito kami mag-i-stay in 3 nights and 4 days. So may pa-welcome pa sila rito, guys. So ito yung sa counter or receiving area nila na kung saan i-check muna namin at kung saan mga rooms. So nakakatuwa yan. Halatang pagod na pagod pero sa pagpunta pa lang rito, nag-e-enjoy na kaagad kami sa pagdating pa lang namin dito sa Boracay Island. So ito yung mga paligid. Wow! Guys, meron pa silang pa-souvenir dito. Literal na pa-bracelet. Saan ka pa? Wow na wow, nag-e-enjoy na naman tayo. Kaya tapusin natin hanggat andito tayo sa Boracay. Sa tindi ng welcoming nila, may pa-drinks pa sila. Kita nyo naman ang well service dito sa Mandarin Nest. Wow na wow, mukhang talagang mag-e-enjoy si Boggskie. Outfit pala, check. Guys, ito yung room namin na kung saan dito kami mag-i-stay ni Mama, saka si Junior, tsaka si Riz. So, tatlong room yung nakuha namin mula dito sa Mandarin Nest. Wow, ang ganda pa lang kasi service pa lang panalo. So, ikot natin kasi first time lang natin dito para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung Mandarin Nest mula dito. Ito pa lang yung toilet, oh. Ang ganda. Wow, ang ganda ng mirror. At the same time, hello Boggskie, hello Kati. Regards sa iyo dyan. At ito yung ating mga gagamitin mga towel. Wow na wow, at nag-enjoy ako at ang saya. Wow, ayan si Marian, aking pamangkin. After nandito sa hotel, bumaba kami dahil nga gutom, kailangan kumain. Ito na yung aming lunch mula dito sa Inasal, Mang Inasal. So, kainan na muna bago tayo makapag-ikot-ikot kung ano man ang pwedeng makita ni Boggskie sa loob ng Boracay Island. Mismo dito sa baba kung saan kami naka-checking, may mga kainan na para maging convenient na rin para sa mga tao, sa mga nag-guest dito sa baba. Very convenient kasi kahit papaano, bababa ka na lang, kakain ka na. May Mang Inasal, may Chowking. Doon sa kabila nakita ko Jollibee. Ang saya dahil first time ko dito, gusto kong mag-ikot-ikot para talagang makita ang kagandahan ng Boracay Island. After natin kumain, kung ano lang yung mga pwedeng makita muna ni Boggskie. So, ito yung mga scenery na malinis na natin. Guys, kasi may halimbaga o may bagyo kung bakit ganito yung ating nararamdaman dito. Ang saya lang kasi makita kahit pa paano nakarating si Boggskie sa Boracay. Nag-e-enjoy ako sa aking mga nararanasan. Nag-e-enjoy ako dahil kasama ko ang aking pamilya.
Guys, medyo hirap ako sa tindi ng lakas ng hangin. Pilit ko pa rin ipinapakita at para lang makapagsalita sa inyo ang lahat ng mga nangyayari. Imagine guys, sa ganitong time at pati araw, ang dami pa rin nagpupunta sa Boracay. So meaning, talaga ang mga tao mahilig talagang pumunta at mag-beach kahit sa mga ganitong uri ng aming nararanasan. Wow na wow na naman ako sa isang maghapong kay saya mula dito sa Boracay Island. Sa mga gilid guys, ang dami pala. Kaya pala totoo yung sinasabi lahat ng mga nakapunta rito. More on lakaran kung saang station kayo, banda, at talaga ang daming tao. Hindi ko nga akalain, nagwo-worry pa nga yung aking mga friends dahil nga daw sa may bagyo at may habagat, baka daw hindi ko daw ma-enjoy ang aming pagbuboracay. Pero guys, sa totoo lang, kahit ano pang mangyari, nag-e-enjoy na ako. Sa nakikita ko pa lang, ang saya ko na kasi kahit papano naranasan ko at nakarating dito sa Boracay Island. Imagine kung hindi pa kami makompleto, hindi pa kami nagkaroon ng chance ni ate umuwi rito sa Pilipinas, hindi rin namin ito makikita. Muli talagang ako nagpapasalamat sa mga Labasan family at sa lahat ng aking mga kaibigan. Andito tayo sa kagandahan ng Boracay Island. Guys, talagang totoo sa mga paligid, ang daming pwedeng pagkainan. Ang dami kong mga foreigner. Nagtanong ako, mabuti na lang may mga kasama akong mga repeater na nagpunta rito sa Boracay. Dahil sa ganitong panahon, kaya pala naka-cover. Akala ko talaga guys, ganyan talaga yung style. Pero maganda daw talaga yan kapag naglalakad ka dito. Talaga mga open yan. Guys, at ano talaga rito, nakakatuwa. Nag-e-enjoy ako talagang ang daming pwedeng pagkainan. Kung gusto yung hilig ninyong kumain, ang daming pwedeng pagpilian sa mga pwede ninyong gustong gawin sa mga paligid. Ang daming tao, sabi nga namin eh, hindi namin akalain sa mga ganitong oras at panahon, marami pa rin palang nagbo-Boracay. Wow na wow na naman si Boggskie sa lahat ng kanyang nakikita. Wow na wow na naman ako sa lahat ng aking na-experience. Kung bakit ko kayo ipinapasyal din kung saan man napupunta si Boggskie. Guys, agaw pansin sa akin itong statue na to, na kung saan to yung buko niya, oh. Ang galing, no? Ang ganda, eh dyan pa naman a-attract si Boggskie sa lahat ng mga nakikita niyang kakaiba at dinadamay ko ang lahat ng mga kachibogs, kabogski ko para makita ninyo yung aking nakikita rito. Wow, na wow talaga ako at natutuwa ako, nag-e-enjoy ako sa lahat ng aking nakikita. Kahit ganito ang panahon, tuloy-tuloy pa rin ang mga taong nagkakasiyahan dito para talagang lubusin ang kanilang pagpunta mula sa Boracay Island.
Guys, ito yung hinahanap ko. Yan pala yung magpapapicture, yung date ngayon at yung year. Nakakatuwang isipin, no? Maganda talaga rito pagsama-sama at talaga ma-enjoy mo kung ano yung mga pwede nyong makita, yung scenery mula dito sa Boracay Island. Nag-enjoy ang aming apo na si Buju. Ayan yung apo na sinasabi hawig din ni Boggskie. Yung aking pamangkin na si Jorens. Yan. Yan ang mga kasama ko, si Joy, si Jennifer, si Rizal, si Carl, si Junior at si Mama Riz. Wow na wow sa maghapon kay saya. As lang mismo sa aming pinag-check-in yan, ito naman yung roof deck na tinatawag na nasa taas ka na. Hindi pool sila rito. Kung ayaw nyo sa beach, tamang-tama kasi napakalakas ng hangin. Gusto ko lang kasi ikutin ko kayo kung saan man kami nag-check-in para next time kung sino may mga gusto, recommended itong Mandarin Nest para sa mga taong nagpupunta dito sa Boracay. So kahit pa paano, napaka-relaxing ang ating nakikita. Wow na wow si Boggskie. Jennifer, maraming salamat at nakasama kita. Wala man si Kate ang aking mga original dyan. Regards sa inyo, Madam Sandra, Amy, at sa lahat ng aking mga Filipino friends sa Singapore. Nag-e-enjoy ako at pagdasal nyo lang na tuloy-tuloy pa rin ang ating paggawa at pagpapalakad sa iba't ibang mga lugar. Guys, after natin magpa-picture, gusto ko lang talagang libutin at ipakita sa inyo kung ano pa yung mga meron dito. Ang dami pa rin mga pwedeng gawin, pero kahit papano nag-e-enjoy ako sa pamamagitan ng pagbubook ng aking pamangkin dito sa Mandarin Nest, kung bakit nandito rin kami dalawa ngayon ni Jennifer. Ang saya ipakita. Jennifer, ang saya rito. Oh. Imagine kahit dito ka na lang, kahit ayaw mo muna mag-beach or something kasi nga may habagat, marami pa rin tayong pwedeng gawin. Wow na wow talaga si Boggskie. Yes, imagine sa nakikita ko pa lang dito, nag-e-enjoy na ako. Kahit papano kasi ang ating pangain sa mga pag-iikot, gusto ko kayong kasama at makausap. Yan ang maganda kapag talaga nagsama-sama, nagkakaroon ng chance tulad dito sa Boracay Island. Guys, sa mga paligid pala talagang ang dami talagang mga kainan. Depende kung saan kayo nag-stay, depende kung saan talaga yung gusto ninyo, kung ano yung mga pwede nyong gawin. Imagine kahit dito guys, meron sa mga pangbata kung gusto nyo. Nasa Boracay ka na, ang dami talagang pwedeng gawin. So jeepney stop Boracay, oh. Oh, ang galing, ang ganda. Nakakaaliw sa pamamagitan ng aming pag-iikot, nare-relax ako. Kasi kahit papano, ito yung ating nakikita. And take note, sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit, first time ko nagpunta rito sa Boracay. Wow na wow talaga. Ang galing ng experience si Boggskie at natutuwa ako, dumadami na yung ating napupuntahan simula nagka-YT si Boggskie. Yan ang maganda talaga sa lahat ng aking nai-experience kasama.
Guys, ito, ikot lang kami ng ikot. Naglalakad lang kami para lang maipakita sa inyo ang mga paligid na talagang na-attract si Boggskie sa kanyang mga nakikita. Kasi ang ganda, ang laking impact para sa akin ito kapag umiikot dahil nga first time ko rito, kaya ano pa ang dapat gawin? Lubos-lubusin na natin kung ano yung masagap ng aking video para sa inyong lahat yon. E-enjoy ka na, ang dami mo pang nakikita at talagang natutuwa ako sa lahat ng aking ginagawa. Wow na wow na naman talaga si Boggskie. Ang saya, nakakatuwa, hirap man si Boggskie magsalita dahil sa tindi ng lakas ng hangin, dahil nga may bagyo. Pero hindi pa rin talaga kami nagpapatinag dahil tuloy-tuloy habang andito kami ng buong pamilya para mag-relax muna sa Boracay Island. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Juane family, Labasan family, at maraming maraming salamat sa inyo lahat dahil kahit papano nagkaroon kami ng chance na magsama-sama ng aking pamilya. Guys, sa tindi ng lakas ng hangin dito, nag-e-enjoy ako dahil first time ko nga, hindi pa ito tapos. Medyo isang pahapyaw pa lang muna ito dahil nga sinimulan ko habang pagpunta rito, binidyo na natin para ipakita sa inyo ang aming experience mula sa pagdating sa Boracay Island. Huwag niyo nang kalimutan mag-like, share, or comment, and click subscribe my YouTube channel. Ito si Boggskie na bumabati ng isang magandang hapon at ingat mga kaboggskie.